Kasaysayan ng wikang pambansa sa panahon ng Espanyol. Ang pagdating ng mga Espanyol sa Pilipinas noong ika-labing-anim na siglo ay nagmarka ng isang mahalagang panahon sa kasaysayan ng ating wika. Bago pa man ang kanilang pagdating, mayroon nang iba't ibang wika at diyalekto na ginagamit sa kapuluan. Ngunit ang pagdating ng mga Espanyol ay nagdulot ng malaking pagbabago sa wika, kultura at lipunang mga Pilipino. Sa panahong ito, ang wikang Tagalog ay nagsimulang magkaroon ng prominenteng papel bilang isang wika ng komunikasyon at naging isang mahalagang bahagi ng pagbuo ng pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Ang wikang Tagalog bago ang kolonisasyon. Wika ng mga katutubo. Ang wikang Tagalog ay orihinal na ginagamit ng mga katutubong mamamayan ng Luzon, partikular sa rehiyon ng Manila. Ito ay isa sa mga pinakamalawak na wika sa Pilipinas noong panahong iyon, na may mga diyalekto na ginagamit sa iba't ibang lugar. Sistema ng pagsulat. Bago ang pagdating ng mga Espanyol, ang mga katutubo ng Pilipinas ay may sariling sistema ng pagsulat na kilala bilang baybayin. Ito ay isang sistema ng pagsulat na batay sa alpabetong Sanskrit, at ginagamit ito sa pagsusulat ng mga dokumento, tula, at iba pang uri ng panitikan. Pag-unlad ng wika. Sa paglipas ng panahon, ang wikang Tagalog ay patuloy na umunlad at nagbabago. Ang mga katutubo ay patuloy na nagdaragdag ng mga bagong salita at parirala sa kanilang wika, at ang mga diyalekto ay nagsimulang magkakaiba. Impluwensya ng mga dayuhan. Bago pa man ang pagdating ng mga Espanyol, ang wikang Tagalog ay nakaranas na rin ng impluwensya mula sa mga dayuhan tulad ng mga Tsino at Malay. Ang mga ito ay nag-ambag ng mga salita at parirala na nakapasok sa wikang Tagalog. Ang impluwensya ng Espanyol sa wikang Tagalog.
Pagpapalaganap ng Espanyol. Ang pagdating ng mga Espanyol ay nagdudulot ng malaking pagbabago sa wika ng mga Pilipino. Ang mga Espanyol ay nagpakilala ng kanilang sariling wika, ang Espanyol, bilang wika ng edukasyon, pamahalaan, at simbahan. Pag-aangkop ng mga salita. Maraming salitang Espanyol ang nakapasok sa wikang Tagalog, na nagbigay ng malaking impluwensya sa bokabularyo ng wika. Ang mga salitang ito ay karaniwang ginagamit sa mga larangan ng edukasyon, batas, pamahalaan, relihiyon, at iba pa. Pagbabago sa gramatika. Ang gramatika ng wikang Tagalog ay nagkaroon din ng pagbabago dahil sa impluwensya ng Espanyol. Ang ilang mga tuntunin ng gramatika ay nagbago, at ang mga bagong istruktura ng pangungusap ay lumitaw. Ito ay dahil sa impluwensya ng Espanyol, na may iba't ibang istruktura ng pangungusap. Ang pagtatatag ng Katipunan at ang paggamit ng Tagalog. Paggamit ng Tagalog. Ang Katipunan, isang lihim na samahang naglalayong makamit ang kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya, ay gumamit ng wikang Tagalog bilang kanilang wika ng komunikasyon. Ang paggamit ng Tagalog ay nagsilbing simbolo ng pambansang pagkakakilanlan at pagkakaisa. Pagpapalaganap ng ideolohiya. Ang paggamit ng Tagalog sa mga sulatin at propaganda ng Katipunan ay nakatulong sa pagpapalaganap ng kanilang ideolohiya at pag-uudyok ng mga Pilipino na lumaban sa pananakop ng mga Espanyol. Ito ay isang malaking hakbang sa paggamit ng wika bilang isang sandata sa paglaban. Pagkakaroon ng pambansang wika. Ang paggamit ng Tagalog bilang wika ng Katipunan ay nagbigay daan sa pag-unlad ng ideya ng isang pambansang wika para sa Pilipinas. Ang pag-usbong ng Katipunan ay nagpakita ng potensyal ng Tagalog bilang isang wika na magbubuklod sa mga Pilipino. Konklusyon: Ang kasaysayan ng wikang pambansa sa panahon ng Espanyol. Ang panahon ng Espanyol ay isang mahalagang yugto sa kasaysayan ng wikang pambansa ng Pilipinas. Sa panahong ito, ang wikang Tagalog ay naging sentro ng pambansang pagkakakilanlan at nagsimulang umunlad bilang isang wika ng komunikasyon, edukasyon at kultura. Ang mga pagbabago at impluwensyang dulot ng kolonisasyon ay nagresulta sa pagbuo ng isang mas malawak at mas mayamang wikang pambansa na ginagamit ng mga Pilipino hanggang sa kasalukuyan.